Gamitin ang Midjourney ng libre sa limitadong trial. Midjourney Weekly Office Hours Recap, twenty-one Agosto twenty twenty-four. Kamusta kayong lahat? Welcome pabalik sa Midjourney Weekly Office Hours Recap, ang inyong go-to source para sa lahat ng pinakabagong update, impormasyon, at silip mula mismo sa Midjourney team. Ngayon, marami tayong tatalakayin kaya simulan na natin. Una sa lahat, exciting na balita para sa lahat. Ang Midjourney website ay opisyal ng bukas para sa lahat at ibig sabihin nito ay perpektong pagkakataon ito para anyayahan ang inyong mga kaibigan. Sa ngayon, may libreng trial na available para sa paglikha ng mga imahe sa platform. Limitado lang ang alok na ito kaya siguraduhin ipaalam ito sa inyong mga kaibigan at hayaan silang maranasan ang mahika ng Midjourney habang ito'y available pa. Sa hinaharap, abala ang team sa ilang kapanapanabik na proyekto. Ang mga bersyon ng six point two ay kasalukuyang sinasanay. At maaari tayong makakita ng testing na mangyayari ng kasing aga ng linggong ito. Pero hindi lang iyon. Ang version seven ay nasa proseso rin, kasabay ng matinding pagtutok sa mga video model at three D features. Mayroong kompetisyon kung alin ang unang magiging handa para i-roll out, ang three D o ang V seven. Ang version six point two ay may ilang training data mula sa V seven na marahil ay para mapataas pa ang realism at prompt understanding ng six point two. Inaasahang mailalabas ang version six point two sa unang bahagi ng Setyembre. Tungkol naman sa mga bagong feature, may ilang progreso sa depth control, bagaman pinipigilan pa ng team ang paglabas nito hanggang maging handa ang version six point two. Dagdag pa rito, may mga update sa drawing control nets at iba pang control na magbibigay sa iyo ng mas maraming kapangyarihang malikhain. Nagtatrabaho rin sila sa isang bagong personalization system na nangangakong magiging mas makapangyarihan, na magbibigay ng mas maraming paraan ng pag-customize kung paano mo ginagamit ang Midjourney. Asahan din ang isang bagong personality test na ilalabas sa lalong madaling panahon, na tutulong iugnay ang mga katangian ng personalidad sa mga aesthetic preference. Sabi ni David, nakikita niya ang ugnayang ito bilang isang bagong lumilitaw na larangan ng pananaliksik. May mga pagbabago rin kung paano ka makakatulong sa pagpapabuti ng Midjourney. May paparating na mga bagong ranking task kung saan maaari kang tumulong pumili ng mga pinakamahusay na imahe para sa front page. Kung mahilig ka sa mga niche na imahe, may nakalaang ranking system para lang sa iyo na maaari ring magbigay ng libreng G P U hours. Isa itong magandang paraan para mas makilahok.
Patuloy na nagtatrabaho ang Midjourney team upang gawing mas user-friendly ang platform. Asahan ang mga improvement sa mobile web usability at explore features sa lalong madaling panahon. Pinag-iisipan din nila ang pagdagdag ng mga U I element na magpapahintulot sa iyo na i-tweak ang dami ng variation o creativity sa upscale process nang hindi ka binibigatan ng komplikasyon. Sa wakas, may mga pasilip sa ilang secret project na ginagawa. Binanggit ni David lalo na ang isang bagong storytelling module. Bagaman hindi pa malinaw ang mga detalye, pinagdedebatehan nila kung ipapakita muna ito bilang demo o maglalabas agad ng isang bagay na pwede mong subukan. Ano man yon, mukhang magiging malaking bagay ito. Iyan ang kabuuan para sa recap ng Midjourney Office Hours ngayong linggo. Tandaan, ang lahat ng imaheng itinampok sa video ngayon kasama ng kanilang mga prompt ay matatagpuan sa description sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang update na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga pinakabagong balita sa Midjourney. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na recap. Hanggang sa muli, patuloy lang sa paglikha at pagdiskubre ng mga bagong mundo gamit ang Midjourney. Maraming salamat sa panonood.